Sumamba sa Diyos ng buong puso mo at saksihan ang mga milagro niya sa iyong buhay. Isang mapalad na umagang panalangin. Panginoon Diyos, lumikha ng langit at lupa, Ama ng awa at Diyos ng lahat ng pag-alaala, ako'y nakatayo sa harap mo ngayong umaga na may isang pusong nagpapasalamat at mapagpakumbaba. Kilala ko na kung wala ka, wala akong anumang halaga, ngunit kasama ka, kayang-kaya ko ang lahat. Ikaw ang pinagmulan ng buhay, ang ilaw na sumisilayan sa aking landas, at ang pundasyon na nagtataas sa aking pagkakaroon. Ngayon ako'y dumating upang hanapin ka ng buong aking puso, sapagkat alam kong sa iyo lamang matatagpuan ang kapayapaan, direksyon at layunin. Panginoon, Ikaw ay pareho noon, ngayon, at magpasapasaman. Ang mga awa mo'y bago bawat umaga, at ang iyong katapatan ang siyang aking seguridad. Kaya't ako'y sumusuko sa iyo sa panalangin na ito, naniniwala na ang iyong tainga ay nakikinig sa aking tinig, at ang iyong puso ay bukas upang ako'y pagpalain. Turuan mo ako na hanapin ka ng buong aking puso, ilagay ka bilang una sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Huwag lamang ako'y humingi ng mga bagay sa iyo, kundi hikayatin ang iyong mukha, maging ang pangunahing aking hangarin na makilala ka ng higit pa, mahalin ka ng higit pa, at mabuhay para sa iyong kaluwalhatian. Ama, aminado kong minsan naliligaw ako sa mga balakid ng mundong ito, sa araw-araw na gawain, at sa mga pagnanais ng aking sariling laman. Ngunit ngayon ipinapahayag ko na ang aking puso ay sa iyo. Hayaan mong ang aking buhay ay maging isang dambana kung saan luluwalhatiin ang iyong pangalan. Huwag ako'y tumugon sa isang karaniwang buhay, kundi hanapin ang iyong presensya ng gutom at uhaw. Alam kong sa iyo lamang matatagpuan ng aking kaluluwa ang kapahingahan. Panginoon, naniniwala ako na ikaw ay isang Diyos ng mga milagro. Naniniwala ako na patuloy mong ginagawa ang mga kamanghamanghang bagay sa buhay ng sinumang hinahanap ka ng may katapatan. Kaya't hinihiling ko na ipakita mo ang iyong kapangyarihan sa aking buhay. Dumikit sa bawat bahagi na nangangailangan ng pagpapanumbalik, gumamot sa mga sugat ng aking puso, palayain ako sa lahat ng uri ng pang-aapi, at bigyan ako ng lakas upang maglakbay sa tagumpay. Hayaan akong maging saksi sa iyong mga milagro, hindi lamang para sa aking sariling pakinabang, kundi upang luwalhatiin ang iyong pangalan. Ama, hinihiling ko na gabayan mo ako ngayon. Patnubayan mo ako ng iyong banal na espiritu sa mga daan ng katarungan at hayaan mo akong marinig ang malinaw mong tinig. Tulungan mo akong gumawa ng mga desisyon na pupurihin ang iyong pangalan at mabuhay ayon sa iyong kalooban. Hayaan akong maging isang instrumento sa iyong mga kamay, nagdadala ng liwanag sa isang mundo na nabubuhay sa kadiliman. Hayaan ang aking buhay ay maging isang buhay na patotoo ng iyong pag-ibig at biyaya. Panginoon, hinihiling ko rin para sa aking pamilya.
Pagpalain mo ang bawat isa sa aking mga mahal sa buhay. Protektahan sila laban sa masama at patnubayan sila sa iyong mga landas. Hayaan ang iyong presensya ay naroon sa aming tahanan na nagdadala ng kapayapaan, pagkakaisa at kagandahang loob. Sama-sama nating hanapin ka ng buong ating puso at makita ang mga milagro mo na nagpapakita sa aming mga buhay. Ama, hinihiling ko para sa aking komunidad, para sa aking lungsod, at para sa aking bansa. Buhusan mo ang iyong espiritu sa lupaing ito na nagdadala ng pagbabagong buhay at transformasyon. Hayaan ang mga tao na kilalanin na sa iyo lamang matatagpuan ang pag-asa at kaligtasan. Hayaan ang kanilang mga puso ay bumaling sa iyo at itatag ang iyong kaharian sa bawat tahanan, sa bawat puso. Panginoon, gusto ko ring ipagpasalamat sa iyo para sa lahat ng mga bagay na ginawa mo sa aking buhay, para sa mga biyayang natanggap ko, para sa mga tagumpay na aking nakamit, at para sa mga pinto na iyong binuksan. Alam kong lahat ay galing sa iyong mga kamay, at dahil dito, ako'y nagpapasalamat sa iyo. Hayaan ang aking puso ay palaging mapagpasalamat kahit sa mga mahihirap na sandali, sapagkat alam kong kasama mo ako sa lahat ng sitwasyon. Ama, ibibigay ko ang araw na ito sa iyong mga kamay. Hayaan itong maging isang mapalad na araw, puno ng iyong presensya at biyaya. Hayaan akong maglakad sa pananampalataya, naniniwala na ikaw ang namamahala sa lahat ng mga bagay. Huwag ako'y mawalan ng pag-asa sa mga hamon, kundi tiwalaan ang iyong kapangyarihan at katapatan. Hayaan akong maging isang daanan ng iyong mga biyaya, nagdadala ng pag-ibig, pag-asa at kagalakan sa lahat ng aking makakasalamuha. Panginoon, hinihiling ko rin na gamitin mo ako bilang isang instrumento ng iyong kaharian. Hayaan akong maging isang buhay na patotoo ng iyong pag-ibig at biyaya. Hayaan ang mga tao ay makita ang iyong liwanag sa akin at maakit sa iyo. Huwag ako'y mabuhay para sa aking sarili, kundi para sa iyong kaluwalhatian. Hayaan ang bawat salita, kilos at isipan ay umaayon sa iyong kalooban. Ama, hinihiling ko na punuin mo ako ng iyong banal na espiritu. Bigyan mo ako ng karunungan upang gumawa ng mga desisyon, discernment upang maunawaan ang iyong mga daan, at tapang upang harapin ang mga hamon. Huwag ako'y umaasa sa aking sariling lakas kundi sa iyo. Hayaan akong puno ng iyong kapangyarihan upang tuparin ang layunin mo para sa aking buhay. Panginoon, hinihiling ko rin na tulungan mo akong maging isang tagapagdalang daan. Dalangin ko ang mga taong nasa paligid ko para sa mga nangangailangan, para sa mga may sakit, para sa nawawala, at para sa mga nalulumbay. Huwag ako'y mag-isip lamang ng aking sariling pangangailangan, kundi dalhin ko ang mga pasanin ng iba sa harap mo. Hayaan akong maging isang instrumento ng paggamot, kalayaan, at pagpapanumbalik. Ama, hinihiling ko na bigyan mo ako ng isang pusong nasugatan at mapagpakumbaba.
Huwag ako'y magmalaki sa aking mga nagawa, kundi kilalanin ko na lahat ay galing sa iyo. Huwag ako'y hanapin ang aking sariling kaluwalhatian, kundi ang iyong kaluwalhatian. Hayaan akong maging mapagpakumbaba sa harap mo at sa harap ng mga tao. Alam kong sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na kadakilaan. Panginoon, hinihiling ko rin na bigyan mo ako ng lakas upang lumaban sa mga tukso. Huwag ako'y sumuko sa mga presyur ng mundong ito, kundi manatili ako sa iyong salita. Huwag ako'y malinlang ng mga ilusyon ng kaaway, kundi lumaban ako sa kanya, matatag sa pananampalataya. Hayaan akong maging isang tapat na sundalo sa iyong hukbo, lumalaban sa mabubuting laban ng pananampalataya at pananatilihin ang aking integridad. Panginoon, hinihiling ko na tulungan mo akong maging isang mabuting tagapamahala ng mga bagay na iyong ibinigay sa akin. Gamitin ko ang aking oras, mga talento, at mga kayamanan upang luwalhatiin ang iyong pangalan. Huwag ako'y maging makasarili, kundi mapagbigay. Alam kong lahat ng aking mga bagay ay galing sa iyo. Hayaan akong maging isang daanan ng mga biyaya para sa iba, ibabahagi ko ang aking mga bagay sa mga nangangailangan. Ama, hinihiling ko na bigyan mo ako ng isang pusong puno ng pasasalamat. Huwag ako'y magreklamo sa mga sitwasyon, kundi magpasalamat sa lahat ng mga bagay. Kilalanin ko ang iyong mga biyaya, kahit sa mga maliliit na detalye ng buhay. Huwag ako'y tumutok sa mga kulang, kundi sa mga bagay na natanggap ko na. Hayaan ang pasasalamat ay maging marka sa aking buhay, lumalabas sa pagsamba at papuri sa iyo. Panginoon, hinihiling ko rin na tulungan mo akong maging mapagpasensya. Huwag ako'y mawalan ng pag-asa sa iyong oras, kundi tiwalaan ang iyong perpektong plano. Huwag ako'y subukan na madaliin ang mga bagay, kundi maghintay sa iyo ng pananampalataya at pasensya. Unawain ko na gumagawa ka sa lahat ng mga bagay para sa mabuti ng mga nananalig sa iyo. Ama, hinihiling ko na bigyan mo ako ng isang pusong puno ng awa. Huwag ako'y maging walang pakialam sa hirap ng iba, kundi pakialaman ko ang kanilang mga hirap. Hayaan akong maging sensitibo sa mga pangangailangan sa paligid ko at handang tumulong. Hayaan akong maging isang refleksyon ng iyong pag-ibig, nagdadala ng pag-asa at pag-alaala sa mga nalulumbay. Panginoon, hinihiling ko na tulungan mo akong maging tapat. Huwag ako'y sumuko sa harap ng mga hamon, kundi magpatuloy hanggang sa dulo. Huwag ako'y mawala sa mga distorsyon, kundi manatiling nakatuon sa mga bagay na totoo. Maging tapat ako sa maliliit na bagay. Alam kong bibigyan mo ako ng mas malalaking bagay. Ama, hinihiling ko na bigyan mo ako ng isang pusong puno ng pananampalataya. Huwag ako'y magduda sa iyong mga pangako, kundi maniwala sa iyong kapangyarihan. Huwag ako'y mawalan ng pag-asa sa mga sitwasyon, kundi tiwalaan ang iyong katapatan. Palakasin mo ang aking pananampalataya araw-araw upang makita ko ang iyong mga milagro na nagpapakita sa aking buhay. Panginoon, hinihiling ko na tulungan mo akong maging isang halimbawa.
Huwag ako'y mabuhay ng kahit ano, kundi maging modelo ng integridad at kabanalan. Hayaan ang mga tao ay makita ang isang refleksyon ni Kristo sa akin at inspiradong sundin ka. Huwag ako'y maging kadahilan ng isang skandaloso, kundi luwalhatiin ang iyong pangalan sa lahat ng aking mga gawa. Ama, hinihiling ko na bigyan mo ako ng isang pusong puno ng pag-ibig. Huwag ako'y mabuhay para sa aking sarili, kundi mahalin ang iba gaya ng pagmamahal mo sa akin. Huwag ako'y maging makasarili kundi handang maglingkod. Hayaan ang iyong pag-ibig ay lumabas sa aking puso, nahahawakan ang mga buhay ng mga nasa paligid ko. Panginoon, hinihiling ko na tulungan mo akong maging isang instrumento ng kapayapaan. Huwag ako'y magdulot ng pagkakawatak-watak, kundi maging tagapagpayapa. Dalhin ko ang pagpapatawad kung saan may paghihiwalay at maging isang ahente ng iyong kapayapaan sa mundong ito na puno ng kaguluhan. Hayaan ang mga tao ay makita ang isang refleksyon ng iyong katiwasayan at pagkakaisa sa akin. Ama, hinihiling ko na bigyan mo ako ng isang pusong puno ng pag-asa. Huwag ako'y mawala ng pag-asa sa mga balita ng mundong ito, kundi tiwalaan ang iyong walang hanggang plano. Huwag ako'y mawala ng pag-asa, kahit sa pinakamahirap na sandali, sapagkat alam kong ikaw ang namamahala. Hayaan ang aking pag-asa ay nakatuon sa iyo at hindi sa mga sitwasyon. Panginoon, hinihiling ko na tulungan mo akong maging isang mabuting tagapakinig. Huwag ako'y magsalita ng higit sa kailangan kundi makinig sa iyong tinig. Huwag ako'y sumunod sa aking mga opinyon, kundi hanapin ang iyong direksyon sa lahat ng mga bagay. Hayaan akong maging sensitibo sa iyong espiritu, nauunawaan ang iyong kalooban para sa aking buhay. Ama, hinihiling ko na bigyan mo ako ng isang pusong puno ng kahinhinan. Huwag ako'y hanapin ang aking sariling kaluwalhatian, kundi ibigay ang lahat ng karangalan sa iyo. Huwag ako'y magmalaki kundi kilalanin ko na lahat ng aking mga bagay ay galing sa iyo. Hayaan akong maging mapagpakumbaba sa harap mo at sa harap ng mga tao. Alam kong sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na kadakilaan. Panginoon, hinihiling ko na tulungan mo akong maging isang mabuting tagapamahala ng aking oras. Huwag ako'y sayangin ang mga araw na iyong ibinigay sa akin, kundi gamitin ko ang aking oras ng may karunungan. Prioridad ko ang mga bagay na walang hanggan at huwag ako maligaw sa mga bagay na pansamantala sa mundong ito. Maging produktibo ako ngunit patuloy na magpapahinga sa iyo. Alam kong ang aking sustento ay galing sa iyong mga kamay. Ama, hinihiling ko na bigyan mo ako ng isang pusong puno ng tapang. Huwag ako'y matakot sa mga hamon, kundi tiwalaan ang iyong kapangyarihan. Huwag ako'y matakot sa kaaway, kundi lumaban ako ng pananampalataya, alam kong kasama mo ako.
Maging matapang ako upang harapin ang mga laban sa buhay, naniniwala na Ikaw ang magbibigay sa akin ng tagumpay. Panginoon, hinihiling ko na tulungan mo akong maging isang mabuting halimbawa para sa susunod na henerasyon. Huwag ako'y mabuhay ng kahit ano, kundi mag-iwan ng pamana ng pananampalataya at integridad. Hayaan ang mga kabataan ay makita ako bilang isang modelo na sinusundan at inspiradong hanapin ka ng buong puso. Hayaan ang aking buhay ay maging isang buhay na patotoo ng iyong pag-ibig at biyaya. Ama, hinihiling ko na bigyan mo ako ng isang pusong puno ng karunungan. Huwag ako'y gumawa ng mga desisyon ng mabilisan kundi hanapin ang iyong gabay sa lahat ng mga bagay. Huwag ako'y umaasa sa aking sariling talino, kundi depende sa iyong karunungan. Maging matalino ako sa aking mga pagpipilian, alam kong ito'y nakakaapekto hindi lamang sa aking buhay, kundi pati na rin sa buhay ng mga nasa paligid ko. Panginoon, hinihiling ko na tulungan mo akong maging isang mabuting kaibigan. Huwag ako'y maging makasarili, kundi handang tumulong. Huwag ako'y iwanan ng aking mga kaibigan sa mga mahihirap na sandali, kundi nasa tabi ko sila, nagbibigay ng suporta at pagbibigay lakas. Hayaan akong maging isang refleksyon ng iyong pag-ibig, nagdadala ng pag-asa at pag-alaala sa mga nalulumbay. Ama, hinihiling ko na bigyan mo ako ng isang pusong puno ng pasasalamat. Huwag ako'y magreklamo sa mga sitwasyon, kundi magpasalamat sa lahat ng mga bagay. Kilalanin ko ang iyong mga biyaya, kahit sa mga maliliit na detalye ng buhay. Huwag ako'y tumutok sa mga kulang, kundi sa mga bagay na natanggap ko na. Hayaan ang pasasalamat ay maging marka sa aking buhay, lumalabas sa pagsamba at papuri sa iyo. Mag-iwan ng isang salita ng pananampalataya o isang patotoo sa mga komento sa ibaba tungkol sa mga bagay na ginawa ng Diyos para sa iyo. Sabay-sabay nating gawing patotoo ang mga komento sa video na ito ng kapangyarihan ng Diyos para sa iba pang mga tao na maaaring maabot at mabiyayaan. Ang iyong pakikibahagi ay napakahalaga at maaaring mag-inspira ng mga buhay na nangangailangan ng kapayapaan at pag-alaala mula sa Panginoon. Tandaan, sa Kristo, hindi ka kailanman nag-iisa. Siya ang iyong kapayapaan sa gitna ng mga bagyo at ang pag-alaala na nagagamot ng lahat ng mga sakit. Tiwala sa Kanya at hayaan ang Kanyang presensya na baguhin ang iyong puso. Pagpalain ka ng Diyos ng sagana.